Ay, isang planggana mga ka-adventure.
Bumigla na!
Baka ito may 30 kilo.
Wala ka tayong ibang pulutan? Ito lang.
Ba, parang walang pulutan? Ay, di ka tayo pulutan.
Ayan.
Ay.
Oh! Ayan oh!
Ay.
Papulutan oh!
Ang dami niyan.
Dami gagawin
Ah.
Oh!
pulutan. Isang
Ayan,
Ayan.
planggana.
pulutan oh. Oh.
Ano bang hinahanap yung pulutan oh?
Yan, magandang gabi mga tol. Yan, manguha kami tol Alex ng ano. Ano yan tol, alalasan na no. Ayan, yung crabs mga tol. Dalawa agad oh. Ayan, ma- yan kasama pala ating mga mga, mga tol. Yan oh, fishing and adventure. Ayan oh. Tol Alvin, tsaka si Fish Hunter, ayan oh.
Oh, shout out.
Marami pang iba mga tol, landon sa likod.
Ang dami tayo.
Ayan mga tol, oh, Kuya Lando Channel oh. <laughs> Ano, Kuya Lando. <laughs> Ang dami natin.
Ay, sako-sako, gabi ka na.
<laughs> Ayun pa oh. Tol Marvin nandyan din oh. Alma nun.
Shout out!
Fishing Adventure, ayun oh. Ayun oh, si Fishing and Adventure.
Para mas marami pa kami
Ang dami natin ngayon mga tol. Di, pulot lang kayo ng pulot dyan. <laughs> Yan, yung mga nangingilaw tol, no?
Ang dami, sir. Pero ang lalaki. Sa inyo po. Ang lalaki po niyan. Ano yung pambenta niyo, sir?
Ang dami oh.
Kaganda. Puro puti eh, ang lalaki.
Meron pa kayo may makuha doon?
Ang madami pa po yun.
Maday pa?
Marami pa ba? Malawak po yun.
Sige. Yan mga tol, ito pa yung nangingilaw oh. Ang dami nang nakukuha.
Aba!
Tingin mga mga idol, mga tol.
Pagkadami na nga ng huli.
Oh, ang dami oh.
Yan na po ang huli.
Sabi nga'y partida pa.
Ayan na.
Grabe naman mga idol ang huli nila.
Ay, Ang lalaki.
Nangingilaw din po sila, sir.
Mm.
Kagawad po.
Yan si ate oh.
Delikado.
Ang dami nang nakuha oh.
Ito. Oh. Oh, ayan oh.
Bah, punong-puno na.
Mm.
Ayan mga tol oh. Talagang taglikas ngayon ng alalasan oh, te.
Mm.
Pambenta o pangulam?
Pang ano ito? Pang negosyo ba?
Ah, magkano ang kilo nat sa atin yan?
Ay sa ano ko ito ah, dayo sa Bansud ba?
Ah, mas mahal ang kilo doon. Pero dito magkano ang kilo din sa atin?
Mga ano daw ay 150.
150 hin. Mm.
Ilaw lang din po, sir.
Oh, akin na po itong isang may
Ang dami na.
Ano, dami oh.
sakong. Ah, grabe.
Dami.
Ang lalaki.
Grabe, inubusan niyo na kami.
Ang dami po doon.
Ang dami kalahati sa... Oh, kuha niyo lang to, sir.
Ito malayo, malap, malapit na dito?
Ilan lang kayo nakakuha dito? Dalawa lang?
Pati ang timba mo, tol. Patingin ang timba mo.
Yan oh.
Ang dami pa na kuti dyan, Ray.
Ang dami. Ang dami, sir.
Ah, sako rin.
Ano yun? Pang-ulam niyo lang, pambenta?
Pambenta po.
Magkano ang kilo niyan pag dito?
Aman lang po.
Per kilo, no?
Madami ho kayo nakuha.
Doon!
Yung
Puro halalasan ho yan. Puro halalasan yan.
Hmm.
yung sipi ni Tijule, yung may sipi, pababa, yung sipi-sipi papunta doon yung kay Ka-Abner dyan.
Yung ano tayo dyan? Oy. Yung sipid din ka
Ah, yung
Hindi namin na, isundo eh, talagang,
Yun, alalasan pa yun.
Ang dami dun.
pangita na.
ay,
Sir, ano po yan? Puro alalasan po?
Ay, mga tulo, nasa
Kilo yun.
Grabe.
Lalagyan dito.
butas-butas lang. oh.
Dito
Ayun pa oh.
Ang dami dito.
kita.
Ayan, oh.
Lalagyan natin yan.
Ari oh.
Ayun, nag-umakit sa puno.
Ito lang, dami oh.
Ano nga? Ayan, oh.
Hindi ka. Oh.
Grabe.
Ayan, tumatakbo lang.
Ang dami dito. Grabe, sobra. Ah!
Laman mga idol kung alin ang uunahin mo sa dami.
Ah!
Nagapanlaban.
Tapos di, dito 200 to.
Dami.
Ay, ba- buhay ka na dito.
Yan, Idol Marvin, oh. Dakot na.
Oh, napalaban na naman tayo ng kagatan.
Teka, nakarilo ako. Baka sabihin po tayo ng mangunguha ito. Nakarilo pa.
Mga idol.
Ano, dakba na?
Oh, mga idol, magsasali na po tayo.
Sige po, ayan.
Aray!
Puno na po ang ating timba.
Sir, ang dami. Patingin nga ako. Sa timba, no?
Ah, grabe.
Oh, sige po, sasali na natin.
Sasali na po natin.
Sino nandyan?
Sige po.
Wait lang, malumbay po ang isa kong kamay.
Sige.
Oh, malubay. Oh, hawakan ko sa ilalim mga
Yan,
Sige, sige.
idol. Oh.
sige po.
Inyo sa ako, boy.
Yan na.
Yun, oh.
Dami.
Grabe.
Timba.
Yun!
Hindi, kaya di na. Mabilis din si Pastor. Ini sa ako. Isa timba, isa sa akin mahirap.
Ang grabe, ang dami.
Ito tayo, ito, ito sa ako, yun na.
Ano po? Oh, ari pa po, oh.
Hindi, magaan lang yan.
Ayan, namimitas na si Pastor, oh.
Para kayo namumuti ng lansones, sir, ah.
Aray, aray.
Pabilisan lang tayo ng pabilisan lang tayo ng dakot yan.
Ha? Saan? Teka lang!
Pag tinagalan ni lalong ko na eh. Lalong maligalig hawakan.
Hey.
Yan ang ating nahuli.
Oh, ito ah. Oh, tataktak na ni Kuya Lando Channel, oh.
Ay, ayan na mga ka-adventure ang aming nahuli lahat lahat. Ang dami ano.
Ang dami alalasan yan, ah.
Yan oh.
Grabe mga idol oh. Dami na naming huli oh.
Isang sako pa.
Aawas wari po sa ating planggana.
Awas yan.
Yan na, yung pangalawang sako mga tol.
Thank you. Ano?
Yan guys, padalwa sa ako.
Pangalawang sako mga adventure, oh.
Go ah.
Napakadami namin huli, oh.
Parang hindi kakayanin ng planggana.
Ah, ah.
Grabe, ang dami.
Ay, puno na eh.
Ah, grabe.
Ato, helmet.
Ah, dala pati
Ay, guantes.
Ay, May nagluno, nagluno, nagluno.
Ang dami niyan. Naglulos.
Nagluno, laki.
Grabe.
Putik oh, dahil putik.
Ang dami niyo.
Halatang halata na huli oh.
Sige po, hayaan niyo maglaglagan.
Ayun.
Hala. Ay, isang planggana mga ka-adventure.
Ya, bumigla na.
Ang dami.
Baka ito may 30 kilo.
Kabundok. Bumundok nga lalasan guys.
Sumot-sumot lagi doon sa malinis sa sako.
Sobrang dami.
Dami. Oh, yan, nag-aalas na.
Yan.
Ayan na.
Gumagapang na yan guys. Ayan.
Grabe mga idol oh, ang tapang.
Kamay pagayaan. Oh.
Ay, kinamay na.
Kamay na.
Kinamay na pa po. Grabe pong manipit talaga.
Ah, ah.
Mga idol.
Hala. Ang lupit niyan. Ang lupit niyan.
Tatakutin na po natin para isalin po sa kaldero.
Hala, ang lupit mga kay-adventure.
Namimitas lang mo kami kanina kanang kanamyas.
Oh, talaga namang, ah, ah.
Yan guys, dinadakot lang yung lalasan.
Ang lupit ng kamay nun. Ano gayaan? Oh.
Nakahadi kita na.
Nagdidikita na po sa kamay mga idol.
Eh, talaga nagpapasipit eh. Oh. Ah!
Yung kumain din kayo, yung nanganguha din na.
Gusto po ninyong maranasan masipit ng alalasan, pumunta po kayo dito.
Dami nun. At ito mo magpapasipit talaga.
Yan na, nilinisan na ni Kuya Lando Channel tsaka ni Pastor Vlog oh.
Kala nyo po eh, motor lang ang kinakarwas.
<laughs> Kinakawas na.
Ito, pati alalasan, kinakarwas na rin.
Yan, ginabi na tayo mga tol, ano? Yan o, Kuya Lando.
Ayos yan, idol. Ayos. Okay, mga tol, at tayo eh, tuka na natin yung pagkain na mo mula mga.
Ayun yun, oh.
No.
Ayan na ho, ilagay na.
Halo kayo sa level
Pagkakasarap ng lagi dyan.
Dito yung halo. Dalawa-dalawa ang halo para parehas mahalo.
Oo. 100k ano yun, sir?
Mga tol, ito na yung nahuli natin ng alalasan, oh. Dami, isang kalyasi, oh.
Ang dami.
Oh, ayan mga tol, luto na ito. oh. Kasama pala si Perlato Channel.
Bu- Bubuksan ko na ha. Oh, bubuksan ko na.
Totoo naman, alam mo, alam ko naman wala akong pag...
Yan.
Aba, mataba ano.
O, kita nyo ha. Hmm, ayan, aligihan. Amoy ko na ito.
Yan oh. Sarap niyan mga tol. Matatabang halalasan.
Grabe, ang tabaw nitong alalasan na to. Oh.
Taga tayong ibang pulutan. Ito lang.
Aba, parang walang pulutan. Ay, digat na rin ang pulutan.
Ayan.
Pay.
Oh! Ayan oh! Ang pulutan oh!
Ay.
Ang dami niyan.
Isang
Dami.
Ah.
panggagay ang pulutan.
Oh!
Isang
Ayan,
Ayan.
planggana.
pulutan oh. Oh.
Ano bang hinahanap yung pulutan oh?
Ayos yun. Oh, ang dami niyan.
Ay, sus ko po. Sa tataba niyan.
Sarap nito. Eh, tatikman natin.
Ari pa, ari pa, baka kayo mabitin.
Oh. Ay, baka mabitin kayo. Ilalagay ko na din eh. Oh.
Yan.
Yan! Ay, kabte.
Ay, umay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
One more time!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tol Break!
Ah, pangalan ni Tol Bricks, ha? Tol Bricks ang ating ating at ating apagtapusan. Okay. Happy birthday to you.
Tol Bricks!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tol Bricks.
Tol ba yun? Salamat mga tol.
Happy birthday, Tol Bricks. Happy birthday.
Ayun, salamat
Oh.
Wish mo na, wish.
mga tol. Ayun, yes, yes.
Yan.
Lapit ka dito, ano?
Nakita ko na yan.
Ay, may candy oh.
Okay.
Wish mo na, wish.
Okay. Yeah.
Eh! Oh, kain na kayo.